Umaasa si First Lady Liza Araneta Marcos na mapapalakas pa ang pagtutulungan ng Pilipinas at United Arab Emirates sa larangan ng kultura, sining at heritage. Sa kanyang tatlong araw na working visit sa UAE, nagkaroon din ng pagkakatao ng unang gina na makapulong ang ilang opisyal at investors sa na naturang bansa. Si Alan Francisco sa detalye. Nagtungo si First Lady Lisa Marcos sa United Arab Emirates para sa kanyang tatlong araw na working visit. Ang may bahay ng Pangulo ng UAE na si Her Highness Sheikh Salama bin Hamdan Al Nayan ang sumalubong o nag-welcome kay First Lady Lisa sa kanyang pagdating na kanyang labis na ipinagpapasalamat. Sa kanyang pagbisita ay pinuri ni First Lady Lisa ang pagtutulungan ng Pilipinas at UAE sa usapin ng kultura, sining at heritage. Hanga rin si First Lady Lisa sa mga Emirati women sa tagumpay nito bilang mga kapartner ng kanilang bansa sa pag ng pag-unlad. Ayon sa State News Agency ng UAE, natalakay kung paano papagyayamanin ang cultural at artistic landscape ng Pilipinas sa UAE. Partikular na focus ang early childhood development at paumuhunan sa human capital. Pinuri ng unang ginang ang papel na ni Her Highness Sheikha Fatima bint Mubarak ina ng UAE, at chairwoman ng General Women's Union at iba pang mahalagang papel. Ito ay dahil sa suporta nito sa mga kababaihan at sa kanyang dedikasyon sa pagbibigay ng oportunidad na magpapalakas sa mga Emirati women. Nagbahagi rin ng UAE government kay First Lady Lisa ng kaalaman kaugnay ng pagpapalakas sa sektor ng kababaihan at ang oportunidad na mayaambag nito sa isang bansa. Pinuri rin ng unang ginang ang hakbang ng may bahay ng UAE President sa usapin ng humanitarian work sa loob o labas man ng kanilang bansa. Samantala, nakapulong din ni First Lady Lisa ang Emirates Nuclear Energy Corporation, Emirates Airline at iba pa. Habang nagkaroon din ng lunch ang unang ginang kasamang Filipino community sa UAE, matapos nito ang kanilang pagsasama-sama sa picture taking. Alan Francisco, para sa Pamansang TV, sa Bagong Pilipinas.